Eh, ganun lang ang putya naman.
Hmm.
Yung mga tao.
Oh, mukhang may mga bisita tayo ah.
Oo, ito.
Ay, magandang araw sa inyo.
Pasok kayo. Bisita nga tayo.
Ginong Julio, pasok kayo.
Ay, putulin muna natin
Gavin,
Eh, papasukin niyo ang mga bisita natin.
ating usapan.
Magandang araw sa inyo.
Oo, sa inyo mga araw.
Maaari bang makiupo?
Eh, sige, maupo kayo.
Pero yung mga
Maupo kayo, mga ginoo.
ay puputulin natin ang ating pag-uusap mga kapatid. Tayo may bisitang di inaasahan.
silang,
Sige, magsalita ka.
Hmm.
silang ang gusto namin. Makuha ang pera, natitirang pera ng ano.
Kukuha lang ako ng tubig. At bigla akong uh, nahilo.
Nako.
Yan lang ang gusto namin, Gavin. Kunin namin ang natitirang pera ng, ng dating mamamayan dito sa bangko.
Siguro alam mo hindi mo hawak ito. Ano? Pati pagmamayari na namin to. Sakaling kukunin yung pera dyan, hindi kami papayag ng ganun.
Mm.
Gavin, pera ng mamamayan, ng mga nakatira dito, naka, nakarehistro dito.
Pera ng mamamayan. Hawak din namin ang mamamayan. Hawak din namin ang mga mamamayan dito, Ricardo.
Gavin, wala nang na- naninirahan dito simula nung sinakop niyo ito.
Diyan. Yun ang iyong
Alam mo ba?
Dahil lumikas, lumikas ang mga tao ng itim na tubig at pumunta ng Rhodes.
pag-iisip.
Gawa ng, gawa ng gulo dito.
Ano ba?
Ang, ang gusto lang ng mga mamamayan ay makuha ang pinaghirapan nila sa mga salapi at maibalik sa kanila.
Hmm, kayo may kung gayon ay uh, Ricardo,
Nandito kami para gawin niyo yun.
makukuha niyo ang pera sa bangko, kami bibigyan niyo ng twenty porsyento sa maikukuha niyo.
Hmm.
twenty porsyento.
Pinaghirapan din namin makuha ang bayan na ito.
Mm. twenty porsyento.
Naghirapan nyo.
Oh.
Hindi naman pe pwedeng ganun lang yon, Ricardo.
Aba,
twenty porsyento.
ito ang naririnig ko dyan.
twenty porsyento.
Hmm.
Eh, alam ko yung malaki ang pera dito sa bayan na ito. Eh, ito ang kinuha namin. Hindi, maibibigay niyo naman ng twenty porsyento na yan.
Eh, paano kung twenty porsyento ng bala ng dala namin ng
Ay, twenty na porsyento.
Oo, wag kang mainip.
ipaulan natin dito?
Kung paano, lahat ng mamamayan na hawak namin dito ay papatay namin.
Ano?
Hawak
Aba, huwag niyong
Gavin,
ko yun, Ricardo.
gagawin yon.
Eh, ganun na lang kung handa kayong mawala ang mga buhay ng mga aming
O, sige.
Oo.
mamamayan dito.
Huwag niyong papakialaman ng mga, mga taong naninirahan dito.
Masyadong mainit kasi ang
Eh, huwag kayo magbabanta, Julio.
Tama.
Oo.
Kaya mo, huminahon ka, Ginoo.
Banta, masama yan.
Tandaan mo, Ricardo, ang bala ay napapalitan. Ngunit ang mga tao ay hindi.
Hmm.
Ba?
Ang gagawin mo, ang gagawin mo. Eh, siguro hindi mo sinabi sa mga tao rito.
Kung gayon eh, ang nais talaga namin dito, sana sana ay maunawaan yung uh, nais namin gawin. Kukunin namin ng uh, kaperahan ng lumang uh, mamamayan dyan at isasarado namin.
Naunawa. Hindi gayon uli, naunawaan ko naman ano eh. Pero kami kukuha ng twenty porsyento.
Aba, twenty porsyento sa kukunin yung uh,
Kinuha namin to. Pinaghirapan din namin para kunin yung mga yan.
Ang laki-laki ng bahay na 'to.
Masyadong malaki yun, kumpadre.
teka, teka. Maganda pag-iisipan muna namin ni Ginoong
Isipan nyo na maayos bago magbago nga.
Vicente. Bibigyan na namin ng uh, ten porsyento.
Ating mong ilapag sa lamesa. Ako nila kukunin.
Pumayag ba kayo sa sampo?
Payag sila sa sampu.
Payag kami sampu.
Oo.
Ngunit hindi kami sigurado kayo titigil.
Pumayag kami sa sampo pero wala ka, wala kaming pinapangako sa inyo, Vicente.
Oo, wala kaming pinapangako sa inyo.
Kung gayon eh, sususian na namin ng uh, bangko at uh, hindi niyo na magagamit ang uh, pagnanakaw ka.
Ilan yan? Ibigay mo sa akin ng sampung porsyento ng nilalaman ng ilalapag dito.
Lalapag ko dito.
Doon na ako kumuha, kapatid.
Tandaan niyo ito bago mo ilapag, Julio.
Sige.
Bago mo ilapag, Julio.
Layo muna kayo.
Kung kami mamamatay sa usaping ito, magkakaroon ng problema ang inyong mga buhay.
Tagal nang may problema ang buhay namin, Vicente.
<laughs> Vicente, paulit-ulit na lang tayo, Vicente.
Eh, siguro, Vicente. Ito, sasabihin ko sa'yo, Vicente.
Paulit-ulit ka.
Bueno, ilalapag ko na.
Sa susunod na pupunta ka, siguro, at hamunin mo kami, tatagan mo ang iyong loob at hindi ka magtatago sa loob ng iyong himpilan.
Vicente, kung tinatakot mo kami sa buhay namin, sasabihin ko ulit sa'yo ng paulit-ulit. Matagal na kaming takot, kaya di mo na kami matatakot, Vicente.
Nandyan ang uh,
Kunin niyo ang inyong premyo.
Sabihin lang ako kay Julio.
ano nais mo?
Ginoong Julio, sinasabi mong labas ang problema mo laban sa sibil at sa amin, oo, tunay yon.
Hmm.
Pero kapag ka ang iyong pamangkin ay may sinabi sa amin laban sa'yo, ay ikaw ay guguluhin namin. Tanda mo yan, Julio.
Walang problema, Ginoo. Tulad nga ng sabi ko, naging isang mabuting ama ko sa batang iyon. Hindi nyo lang alam at hindi nyo rin.
Oo. Ayoko na, ayoko na, hindi na kayo.